Natatakot ba kayo madungisan ang aking mga kamay? Mabuting tao ang aking ama. Bukas ang kanyang tahanan at nakahanda ang kanyang hapag sa sino mang nangangailangan. Siya ay makadiyos at mabuting Kristiyano. Binuksan niya ang kanyang tahanan sa paring ito at tinanggap niyang kaibigan. Ngunit ano ang kanyang ginawa? Gumawa siya ng mga kasinungalingan upang usigin ang aking ama hanggang sa kanyang libingan!
Ang sigaw ni Ibarra at nagpatuloy.
Ngunit hindi pa siya nakontento, kaya pati ako ay idinadamay niya ngayon! Kanina sa simbahan, narinig ninyo ang panlalait niya sa akin sa kanyang sermon, ngunit wala kayong narinig sa akin! Ngayon, tila naghahanap ng basag ulo ang taong ito kaya naparito. Sa pagkakataong ito, hindi ko na matiis ang kanyang paghamak sa aking ama! Kayong lahat na naririto ngayon! Ha? Alam ba ninyo ang lahat ng mga kasakitan dinanas ng inyong ama para sa inyong sariling kapakanan? Ang aking ama ay namatay sa bilangguan habang ako ay nasa ibang bansa at walang nagawa hanggang matuklasan kong walang laman ang kanyang libingan. Ngayon, sabihin niyo sa akin kung kasalanan ang ipagtanggol ko ang aking ama at ang taong ito ay walang kasalanan! Hindi kayo kumikilos! Sa makatuwid, ang taong ito ay makasalanan!
Bago pa nakagawa ng hindi mabuti si Ibarra, mabilis na nakalapit sa kanya si Maria Clara at pinigilan ang kasintahan. Binitiwan ng binata ang pari at ang hawak na kutsilyo at mabilis na lumayo. Umiling si Simon at sinabing,
Madaling sabihin yan, Padre. Dahil hindi ninyo nasaksihan ang aking mga nasaksihan. Anong Diyos mayroon tayo? At pinababayaan niya ang lahat ng ito.
Isang Diyos na makatarungan, ngunit marunong magparusa sa mga kulang ang pananampalataya at gumagawa ng masama upang tayo ay mapabuti.
Ayon kay Padre Florentino, na natigilan ng pisilin ni Simon ang kanyang kamay, kaya naghari ang katahimikan.
Naibulong na lamang ng pari sa kanyang sarili na ang pagpapakasakit ay karapat-dapat kung ito ay malinis at busilak. Nangilid ang mga luha sa kanyang mga mata. Kaya binitiwan niya ang kamay ni Simon at lumapit sa may bintana nang pukawin siya ng mahinahong katok sa pintuan at pumasok ang utusan upang itanong kung magsisindi na ng ilawan.
Please like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you!